Guys, yung niluto kong chicken wings naman. So, since mayaman tayo sa mga spring onions, kumuha lang ako guys sa garden. O, diba? Napaka-organic. O, diba? Ang sarap naman talaga guys kumain pag lalo na ay galing talaga sa iyong garden, diba? Ayan guys, no, may ipapakita ko sa inyo. So, ito yung sinasabi ko sa inyo kanina. Hi guys! Good morning! So, nandito na naman tayo guys sa ating favorite place kasi magluluto na naman ang lola niyo. Ayan guys, luto mode na naman tayo dahil tayo ang reyna ng kusina. Ay pakita ako sa inyo guys, no, ito yung vegetable na to. Ay galing to guys sa mountain. Ayan, yan oh. Napaka-organic nito guys, yan. So, binigay, dinala dito, ito sa bahay namin guys, dinala dito. So, yan guys, oh. So, ipa-fry ko lang siya sa masala and turmeric, onion, and tomato. So, very organic ito guys kasi sabi nila, galing ito sa ano, galing ito sa village, sa mga mountain, kinukuha. Para siyang wild vegetables, kumbaga. So, parang kagaya siya ng pako. Tapos, ang kanyang lasa guys is parang medyo may pait kunti. Tapos, malasa siya. Ay, talagang masarap siya. Nung una ko itong natikman ay sabi ko, ay masarap pala ito. Kaya ngayon guys, season na naman dahil summer na dito. So, medyo ito na ngayon ang natatanggap naming mga vegetables, yung mga pinapadala dito, galing sa mga relative. So, ayan guys, sino ba namang aayaw nito? Napaka-organic. So, ang vegetable na to guys, hindi mo to makikita sa mga market. Talagang, kumbaga, ano lang to, sasadyain mo tong kuhanin sa mga mountain. So, since maraming kamag-anak yung nanay ko sa village. Kaya, ayan. Guys, yung niluto kong chicken wings naman. So, since mayaman tayo sa mga spring onions, kumuha lang ako guys sa garden. O, diba? Napaka-organic. Ito na, bubuksan ko na ito at medyo, ayan, na-absorb niya na yung tubig na ano. Hindi ko pa guys ito nilagyan ng tubig, no? Ayan, no, kusa siyang nagtutubig. And then, low fire lang siya para maluto. O, diba? Para siyang kangkong, diba guys? Parang it looks like kangkong, pero ang kanyang leaves ay kakaiba. So, dito ko lang to guys natikman sa Nepal. So, kung tatanungin nyo ako kung meron ito sa Pilipinas, naku guys, wala. Dahil sa mountain lang talaga ito nabibilong. Kung paano siya mag-grow sa mountain. So, hindi mo siya makikita daw sa patag. So, ibig sabihin, ano siya, napaka-organic, diba? So, ayan, lalagyan ko na guys ng asin to taste. Ayan.
Diyos ko, pag hindi pa tayo manaba nito, lagi na lang tayo sa kusina, luto-luto. So, konti, nilagyan ko guys ng konting turmeric powder. Ginisa ko yung turmeric powder sa onion, tomato, at saka sa onion leaves para malasa siya. So, titikman natin yan maya-maya. So, i-ano muna natin, i-simmer para lumambot ng konti. So, dahil Nepali na tayo guys, hindi mawawala yung ating lentils, yung ating dal. So, ayan guys, kung napansin nyo. Yan. So, ipapakita ko sa inyo guys. Ito yun, no, yung niluto ko. So, ito guys ay black lentils ito. So, para siyang yellowish kasi syempre nilalagyan natin ng turmeric. Actually, lahat dito ng mga niluluto sa Nepal, nilagyan talaga ng turmeric. Pero kami, hindi kami naglalagay ng medyo konti lang. Hindi kagaya sa mga Indians na ang lalakas talaga nila maglagay ng turmeric. Yan guys, no, maipapakita ko sa inyo. So, ito yung sinasabi ko sa inyo kanina na vegetable, yung niluto ko kanina. So, ayan guys, so, napakarami. So, ito yung itsura niya, oh. Ganyan. So, kapag himayin mo siya, maliliit ang putol, ganyan. Parang naghihimay tayo ng kangkong, guys. So, ganyan, oh. Ganyan yung stem niya, guys, kahaba. Yan, yan. So, hanggang dito lang kasi ito, hanggang dito lang yung stem niya na medyo young. So, ito, pwede na yan guys itapon, oh. So, hanggang dyan lang yung puputulin. So, ayan guys, hindi ka makakita nito sa mga market. So, talagang sinasadya ito guys na kunin talaga sa mga mountain, o di ba? Napaka-organic. So, ibig sabihin wala talaga itong gamot. So, kapag dumating ito guys, tuwang-tuwa ako kasi masarap yung lasa niya na may konting pait, pero na andun yung something unique na lasa niya, o di ba? So, dito ko lang to guys natikman. Actually, marami silang mga ibang vegetables na nanggagaling daw sa mountain, na kusang aakyatin mo doon sa mountain. So, kasi kusa lang siya guys tumutubo. Parang pako siya, parang mga wild vegetables. So, yan ang niluto ko kanina guys. So, ayan. Siguro hanggang bukas pa namin to ulamin kasi since apat lang naman kami dito sa bahay as this time. So, kapag pumunta dito yung mga ate ng asawa ko, so ayun, madaling maubos ito. Pero pag kami-kami lang, konti lang yung niluluto ko kasi apat lang naman kami. So, bali yung dalawa kong anak at saka yung nanay ko. And then, meron pala akong ipakita sa inyo guys na, teka lang, dalhin ko muna ito doon.
So guys, before ko i-end yung vlog ko, maipakita pala ako sa inyong product na iniinom ko. So since nakatapos na ako guys ng pagluluto ko, so iniinom ko to siya guys 30 minutes before ng meal. I'm sure familiar kayo sa product na to dahil napaka-controversial, ano bang tawag dyan? Controversial or famous na product. So ito yun guys. Yan. So ito guys yung ginagamit kong supplement, barley grass juice. So ito yun guys, iniinom ko to siya, no? Empty stomach sa umaga. So bali dalawang beses akong uminom guys in one day. So abangan nyo guys ang vlog ko kasi gagawa po ako ng video na i-review natin yung product na to, kung ano ba yung mga nagawa nito sa aking health, kung ano nakatulong ba siya sa akin. So abangan nyo yun guys kasi gagawan tayo ng video yan. So for the meantime, dahil tapos na yung trabaho ko, ipapakita ko lang to guys sa inyo kung paano ito timplahin. Yan. At syempre kung ano yung mga benefits nito guys ay sasabihin ko sa aking next vlog sa, yun nga, sa pag-review ko ng product na ito. So iinom muna ako. So ito lang, ito siya guys, so for one packet. So maghanda ka lang ng 1 glass of water. Ayan. So ito lang guys ang iniinom ko. Ito lang yung aking supplement, no. Iniinom ko siya everyday. So galing ito guys sa Pilipinas dahil pinadala ito ng aking mga kapatid. Kasi gusto ko ngang i-try ito. So pinadalhan nila ako ng 12 box guys. Imagine. So lahat guys ng information about sa product na to ay abangan nyo na lang guys sa aking next vlog. Ayoko munang sabihin dito para may suspense, di ba? So ngayon, papakita ko lang sa inyo kung paano ito timplahin. So ayan, 1 packet for one glass of water. So ang water guys, hindi pwedeng mainit dahil ang barley grass juice, yung kanyang enzymes mamamatay daw. So kailangan buhay na buhay. Para buhay na buhay din siyang papasok sa ating body. So ayan, pag nalagay mo na yung 1 packet, ganyan. Actually guys, damo lang ito, no, damo. Pero we cannot underestimate the value or the benefits of this product. Kasi ganyan lang siya pero malaki pala ang kanyang impact sa ating body. So ayan na guys, cheers! So kailangan guys, pag hindi nyo iniinom siya ng diretso, no, kailangan ihalo nyo sa, habang iniinom mo, ihalo-haloin nyo kasi nag-i-stuck guys yung powder doon sa ilalim. Sarap.
<laughs> Actually guys, yung pagtatanong niyo kung ano yung lasa. So kung first time ka nito guys uminom, parang very awkward ang lasa kasi lasa nga siyang grass. Kasi di ba barley grass juice siya, di ba? So obviously ang kanyang lasa is grass talaga. Pero napakaganda niya guys sa katawan. Kung gusto nyong gumanda ang inyong kutis, gumanda yung maalis yung lahat ng mga toxin dyan sa ating gut, ito ang way, ang barley juice grass. So para sa akin, napakalaking tulong ito sa akin. Kaya gustong-gusto ko talagang i-share sa inyo ito. So kung meron din kayong mga malalang mga sakit, makakatulong din itong barley juice. Kaya yun guys, abangan nyo ang aking vlog next time dahil sasabihin ko lahat kung ano ang nagawa nito sa body ko.
A few moments later.
मलाई पनि देखाऊ।
Ay, parata.
Special. गइखियो। मन परायो।
Hello, parata.
भयो, तल तल हेर्नु तल।
Hala, tingnan nyo yung guys, parang uulan, no. Kunin ko muna yung mga sinampay ko. Hala, kahapon umulan din guys. So tingnan mo, parang madilim na. So ayan guys, yung aming dinner for today. So nagpitas lang ako kanina ng mga beans dahil napakarami na talaga siyang bunga, no. So ngayon i-fry ko lang ito at kanina talaga ay napakaraming bunga. So hindi mo siya makita sa labasan pero pag tiningnan mo siya sa loob, ang dami pala niyang bunga. So ngayon guys, sinusunod lang namin ito dahil sayang naman kapag ito ay tumigas na, 'di ba? Hindi na siya masarap kainin. Hindi na siya masarap if stir fry o kaya i-boil kapag medyo matanda na siya. So ang dami ko rin guys nakuha. Actually, nakarami din ako, naka isang ano din ako, yan yung Nilalagyan ko, na puno ko yan kanina. And then, <clears throat> napakarami pa dito sa loob guys. Yung ibang mga long bean ay wala pa siyang bunga. Ayan kung nakikita ninyo. Update ko sa inyo guys sa next video kung may bunga na ito guys. Ipapakita ko ulit sa inyo. So, at the same time, ayan, nagluto din ako ng tortang talong. Dahil patitikman ko sa kanila ang tortang talong kasi hindi pa sila nakatikim yung mga anak ko guys. Kaya ayan, nilagyan ko lang siya ng kamatis, sibuyas, and then konting asin, paminta, ayan. So, solve na yung aming dinner guys. So, maraming salamat sa inyong pagsama sa akin sa vlog na ito. Thank you so much for watching at magkita tayo sa ating susunod na vlog. Mag-ingat kayong lahat. Bye! Don't forget to subscribe to my channel.